Hello guys, magandang araw guys. Ngayon lang po tayo nakapag-intro kasi may nag-video okay kanina, mag-copyright ako guys. Ito na yung ginawa namin sa mula umaga. Yun guys, oh. Naghukay na kami ng para sa gitnang tie beam. At ito na rin yung tie beam na ginawa namin. Oh. Hanggang dyan lang muna kasi ano, hindi pa nahukay doon. Kasi portion-portion to guys yan. Oh. Pero may nakaabang naman para sa dugtungan. Doon. Ano na guys. Mamaya siguro mabuhusan namin to. Kasi portion-portion talaga to guys, hindi pwedeng buuin. Sa mga kapwa ko manggagawa, ito talaga ang idea para lang magawa yung ano sa hirap ng area. Ayan. Portion-portion. Hindi mo mabuo siya na malagyan ng tie beam guys kasi wala, panambak nga oh. Dami. Kaya ito ngayon yung sa gitna ng tie beam ang lalagyan namin mamaya. Tapos paikot naman dun punta sa kabilang poste. Okay guys, update na lang. Okay. Matigas yan guys kasi grade 40 yan. Kulay green yung pintura. Yan guys, para dito yan guys. Oh. Sa gitna. Talon, kabilang poste. Ito na guys yung ano. Kaso hindi pa tapos ng tali. Yan na yung crossbeam niya.
Bluetooth mode. Connected.
Yung ilalim yan guys, lalagyan namin ng graba yan. Bubuhusan na lang ng graba bago ano. Buhusan muna namin ng tubig para malinis siya. Pagkatapos ng tubig para kumumpress yung lupa sa ilalim, lalagyan namin ng graba para may concrete covering siya sa ano. Yun. Okay guys, kami kakain na ng tanghalian. Okay, continue natin pagtali. Continue. Continue, continue, continue.
Ayan na guys, tapos na rin guys. Oh. Tapos na. Doon naman ang install namin guys. Pagkatapos ng hukay, install na rin para nakapaikot na siya. Okay na yan, no? So guys, kakabitan na rin namin ito ng ano, tie beam. Hanggang dito lang muna tayo guys. Sa porsyon na to, hanggang doon. No? Kasi yung papunta ron, dami pang panambak. Kahit naman dugtong yung bakal dyan guys, basta yung splicing niya, lampas sa poste ng 80. Yan, sobra 80 nga yan eh. Tanong mo naman. Yan. Angat mo, angat mo. Sige, pasok mo. Tapos ito sa labas. Isa lang, isa lang. Labas na. Sige, labas. Hugot. Dandan lang. Baba mo, baba mo. Baba. Diba? Sige, bante mo. Yan. Pasok mo.
Taas mo, taas mo maayos. Sige, taas. Yan. Taas, taas. Okay na yung pinutol ng ano, bakal. May hook. Yan na guys, na kabitan na namin yung ano, tatali na lang. Ano. Bukas na to buhusan guys. Bubuhusan to bukas. Gagawa tayo ng parilya guys. Parilya. Parilya, parilya.
Ito yung update sa trabaho namin yung nakapag-tie beam na kami. Oh. Yan, oh. Kasama hukay yan guys, hukay. Yan oh. Dalawa lang kami. So, trabaho lang ng dalawang tao lang. Yan, oh. Yan. Nakapag-install na kami ng tie beam. Hanggang dyan, mula doon, hanggang doon sa labas. Lusot namin sa pader. Hukay, tsaka install ng tie beam.
Medyo mabagal lang talaga guys kasi ano eh, masikip. Pero hindi na ano kasi ano, dalawang tao lang yan, hukay tsaka install ng ano, tie beam. Ready to buhos na to guys. Ready to buhos, you know. Bukas siguro mabuhusan na namin to. Pag nabuhusan na, tsaka na namin i-transfer yung panambak na yan. Yan. See guys, ako'y magpapaalam na. Salamat sa lahat, sa mga viewers, sa mga subscriber, silent viewer. Salamat sa inyo nga walang sawang sumuporta sa channel ko. Thank you, thank you guys. Bye-bye.